Good morning, good morning sa atin mga brother, no? Isang madulas at uh, umulan na umaga. Nagsisimula na nga ang pagpasok ng tag-ulan. Buti naman at para lumamig-lamig na rin ang panahon dito sa atin. Kumakailan nga ay napapakainit, bunsod ng summer at saka ng uh, tinatawag na climate change mga brother, no? Aray, dadaan tayo din ay sa t sa Caltex Caltex Road Lake. Yan, napapaka napapaka lalim, bahang-baha pa, napapaka-delikado sa mga motorista. Nagkaroon na rin ng uh, tourist attraction dito ay ang uh, Caltex Road Lake. Papangalanan natin yan, lalagyan natin ng pangalan yan, Caltex Road Lake. Tuwing tag-ulan ay may lake. Panibagong araw, panibagong pag-asa mga brother, no, sa mga patuloy na lumalaban sa buhay. Isa na namang araw ang ating uh, haharapin. At uh, palagi tayong hihingi sa gabay ng Panginoon mga brother, no. Palagi tayong iingatan at gagabayan sa araw-araw. Eh, masayang masaya na tayo doon na makakauwi tayo sa bahay natin tuwing hapon ng safe at wala nangyayaring masama. Eh, napapakalaking biyaya na nun. At hindi tayo nagkakasakit mga brother, no. Yun, palagi lang tayo pagka namulat tayo sa umaga na wala tayong nararamdaman, eh napapaka ganda na sa pakiramdam pagka ganon. Balita ko ba nga brother, no, eh meron daw natatanggap na biyaya na ngayon ang mga mga nagre-reels, nag-F B. Kaya tingnan nga natin. At ayan na mga brother, no. May mga, lalo na yung mga pumapaldo sa reels at saka kay Meta, eh congrats sa inyo mga brother, no. Malaki yung pinaldo nyo ngayon. Kaya kayo mga brother, patuloy lang kayong magpatuloy. Kung kayo man ay isa sa mga empleyado ni Meta, eh dagdagan nyo pa ang sipag para matamasa nyo din ang mga konting biyaya na binibigay. Malaking tulong din yan. Uh, kaya ano, sa mga solid na sumusuporta sa ating mga brother, no, pagka isang araw, abang-abangan nyo mga brother, no, meron tayong konting share ng blessing sa mga solid na sumusuporta sa atin. Eh abangan nyo lang. Kung hindi man ngayon ay sa mga susunod na linggo mga brother, no. At saka dun sa mga malalapit na ating maaaring puntahan.
Na maaaring uh, bagsakan sa palagi natin ginagawa mga brother, no. Napapansin ko lang mga brother, no, kumakaunti na yung mga nag-ano kay nagagawa ng mga cash drop money hunt serye. Hindi ko lang alam kung bakit, anong nangyari sa kanila. Uh, bukal ba talaga sa puso nyo yung uh, pagtulong o baka naman na uh, gusto nilang dumami ang mga viewers nyo. Kaya dun sa mga nananatiling nananatiling nagpapa-cash drop mga brother, no, eh masaya tayo sa mga ganon. Sila yung mga talagang dedikadong tumulong. Hindi lang para sa mga followers, hindi lang para sa mga views, eh solid na solid kayo. Saludo ako sa inyo mga brother, no. Ipagpatuloy lang natin to. Tayo paminsan-minsan lang eh, pagka may natatanggap na blessing, doon lang tayo nakapamahagi. Pero nakakatuwa din, nakakatuwa din ang larong ito. Basta sa mga susunod na araw mga brother, no, aabangan nyo ang ating uh, cash drop serye dito sa uh, San Pascual o Batangas, Batangas City. Diyan lang tayo sa malalapit kasi busy din naman tayo sa trabaho. Kaya isingit lang muna natin mga brother, no, kung kayo nakaabot sa video na to at kung sino yung unang mag-message, eh message nyo lang sa akin ang GCash number nyo. At talagang uh, makakatanggap kayo ng pamerienda kahit kakaunti, eh. Konting-konti lang, para lang kayo may pangmerienda. Kaya ano pang hinihintay nyo, message nyo na mga brother, no. Baka maunahan kayo. Ride safe and keep safe sa atin mga brother, no. Keep safe.